Ito yung harapan ng aming tindahan na kailangang mai-compact. May area na 5 by 5 meters. May elevation siya na 3 meters mula doon sa ating water source. Yung ating water source. Diyan natin kukunin. Diyan natin ipupunta yung submersible water pump natin para hindi naman hassle doon sa mga customer natin, baka mabalaho pa sila. Kaya sentensyahan na natin agad itong submersible water pump kung reasonable ba talaga yung halaga niya na 630 pesos. Hello guys, in this video, <clears throat> ang gagawin natin eh subukan natin tong submersible water pump na binili ko. So, ito ay AC 220 to 250 volts, 50 Hz, 100 watts. Yan. Gagamitin natin to para ipandilig dun sa harapan ng tindahan. Kasi nang nagpa-backfill ako, okay na siya. Na-compact na siya. So nung na-disturb ulit, naging loose na naman. Kaya kailangan syempre makompak para hindi naman hassle sa mga customer. Kaya ang gagawin natin, gagamitin ko itong water pump every afternoon para diligan yung surface para kinumagahan, buong maghapon nako-compact, tapos sa hapon naman didiligin ko ulit kasi medyo wala pa tayong budget sa pagpapa-concrete nung area na yon, kaya ito na lang muna. Submersible water pump. Ang tawag din nila dito eh flood pump. May ganito rin si Utol. So bibisitahin din natin yung ganto niya dun sa kanyang itikan. Gumagamit din siya ng ganto. So let's go guys. I-assemble na natin to. Actually may tatlo siyang adapter. Iba-ibang size. So may available akong hose doon. Sinukat ko na lang para sigurado. At ito nga yung pinakamaliit yung gagamitin natin. 316 daw sabi ni Madam. So mamimili ka kung anong hose ang pwede mong ilagay dito sa adapter niya. Meron din siyang rubber na ilalagay natin dito sa kanyang paa. Yan. Lagyan na natin. Yes. At ito na nga guys. Ilalagay naman natin tong kanyang outlet. Dali lang, no? Plug and play lang talaga. So, ganyan lang kasimple. Pupunta tayo doon. Lay ko na yung extension at saka hose doon sa ating water source.
At nandito na ngayon tayo sa ating water source. Pagkukunan natin ng tubig paakyat dun sa taas. Talagay itong submersible water pump para hindi siya makasiksik ng putik. So meron siyang leak doon. It means nakakahigop na siya ng tubig. Titingnan lang natin. Meron na! Tingnan mo nga. At ito na siya ngayon guys. According kay madam, gumagana na siya. So okay naman, nagba-vibrate din siya. At aakyat tayo ngayon doon. Ha? Okay? Mga ilang oras kaya natin mababasa lahat yan? Tayo doon sa harap ng pwesto, titignan natin yung ating babasahin na area. Ayan. Okay. Yan guys. Magkano to? 630 including na yung shipping fee niya. Pag hindi niya kayang makalayo. O, ganyan na lang yan.
Kaya din niya kaso lang flat.
Ha?
Dapat flat.
Dapat flat lang siya, no? Bumalik ulit ako ngayon dito sa baba para laliman yung hukay nitong ating pond na ubusan ng tubig. Kaya ang ginawa, hinukayan ko siya. Bali malalim na siya ngayon. Natanggal kong putik. Dati mababaw lang to eh. So yan na siya ngayon. Nahuhugot na rin niya yung tubig galing doon. Siguro yung nabasa natin kagabi para sa compaction natin, purpose ng yung para sa purpose ng compaction natin eh naka 1.5 by 1.5 square meter naman. At biglang gumanda yung flow rate ng ating tubig kagabi. Kaya naigahan itong pond na pinagkukunan natin ng tubig. Malalim na ito. Hinukaya ko na kanina eh. Ayan. Gumagana naman siya.
Malinis, wala siyang putik sa ilalim. Kaya lulubog na rin natin to. Kung napansin niyo yung mga dahon-dahon doon, naikot na sila. So ibig sabihin yun nga, nasipsip na siya. At pupunta naman tayo ngayon doon sa taas para i-manage yung kinokompak natin. At ito na nga yung ating patubig ngayon. Mabilis. Mas malakas yung discharge niya ngayon kumpara kahapon. Yan. Pero hindi niya kaya pag ganito. So, okay na yan. Yung binasa natin kahapon, ito lang kasi gabi na. Eh, hindi ko na rin makita dun sa baba. Siguro may 1 meters by 1 meters naman tong nabasa. So marami pa tayong kailangan basahin. Yan pa. Okay. So far yung halaga ng ating water pump, flood pump, eh napaka-reasonable naman. So tatagal din yan. Actually guys, very reasonable na itong isang to. Kasi sa halagang 630 eh, may water pump ka na. Submersible water pump at siguro mai-serve naman niya yung kanyang purpose. At itong taas ng backfill na ito ay nasa 3 meters. At yun lang ang gamit natin, yung water pump na yun. Kita nyo naman yung nilakbay niya. Medyo mahaba-haba at marami rin siyang didiligan.